Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video or content. Ito nga ang mensahe, birthday gift message ni Kathryn Bernardo sa kanyang dating leading man at dating ka-love team na si Daniel Padilla na talaga namang usap-usapan at trending, talagang pasupalpal at tamang-tama. Si DJ na dating boyfriend at ka-love team ni Kathryn Bernardo. Ito nga at nababasa natin ang mensahe, malaman na talagang may dadala pang sakit at hinanakit itong si Kathryn Bernardo sa kanyang dating boyfriend na si Daniel Padilla. Ayon sa mensahe ni Kathryn Bernardo ay umaalis daw itong si Daniel na hindi nagpapaalam kahit saan-saan nagpunta. Mayroon daw ka-meet up na babae na marami daw. So ibig sabihin, chick boy ito nga si Daniel Padilla dahil hindi naman magsasabi ng ganon si Kathryn kung hindi totoo. Dahil nagmamahal lang po. Yes, na in love lang po si Kathryn sa kanyang boyfriend at totoong totoo. Dahil gusto niya maging totoo at real sa kanyang boyfriend na si Daniel Padilla dahil mahal na mahal niya ito. At syempre, kapag ma-in love ng totoo ang babae, ay ma-feel niya ang kanyang insecurity at selos sa isang paghinala na may ibang babae o third party si Daniel Padilla.